So hello mga buddy, welcome back again to my channel. So sa mga buddy ko dyan na di pa nakasubscribe at di pa nakafollow sa aking Facebook at YouTube channel, mag-subscribe na kayo at paki-follow sa aking Facebook page. So ayan mga buddy, yung ulan na ating hinihintay, ayan, napakalakas na. Umulan na talaga buddy, sa wakas. So ito talaga yung ating pinakahintay nating mga farmer na umulan. Ayun, halos ano, ayan makita nyo yung mga panganod, maulap, wide coverage. So sana ay tuloy-tuloy na ito buddy para makatanim. At saka yung ating mga gulay buddy ay hindi na tayo magsweldo ng mga tao sa pagdidilig. So yung ating mga gulayan doon, so libre tayo ng sweldo ngayon. So ngayon buddy, oh, napakalakas ang ulan. Yung mga ilang buwan na aming hinintay na umulan dito buddy. So kami papunta doon, meron kaming pupuntahan sa convention. So timing na nagulan buddy. So yung ating service nga pala buddy ay itong ating bagong bili na Bongo Raptor. Ayun. So maganda pa yung kondisyon na. So gusto nyo mapanood yung video kung saan ko ito nabili, ay meron akong video dyan. Ilagay ko lang yung link description dyan sa baba. So ito yung road papuntang Jagna buddy. Punta tayo doon sa Jagna. Para akong ano ba niyo? Tingnan niyo. Para akong congressman. Ganyan yung ano, attorney. Pare. Ato tayo sa convention. So dapat ay ano lang tayo, hindi tayo magpabilis ng takbo kasi madulas yung daan ba eh. Kasi kapag ay ayon, init saka ulan, yung mga ano, mga dust niya ba de, sobrang ano yun, kanang dangog. So baka madulas yung gulong ba de. Ayun ay kasani ng aksidente. So hinahina lang tayo dito ba de, napakalakas ang ulan ba de, oh. So tingnan niyo yung kapalayan natin ba de. Yan, tuyong-tuyo yan. Oh, yan yung ating mga palayan dito, yung product. Mayroon pang ibang mga palayan doon. I-video mamaya ba de. So ayun ba de, oh, mga palayan. Ayan oh, tingnan nyo. Ayun yung ating mga palayan, rice field, tuyong-tuyo, ayan ba de. So sa sunod na cropping, kung magpapatuloy itong ulan ba de, ay ayan, maganda ang kalabasan nito. Ay makatanim na tayo mga bade. Ayun na. So ayan, keep on watching. Tingnan natin ba de kung aabot saan, aabot ba itong ulan. Ayan, mga ilang oras ba itong ulan ba de? Ayan, tingnan niyo views sa aming daan at aming mga palayan. Ayan, views. Buwan mga views dyan.
Ano, makalakas ng ulan. Yun oh. Ito talaga yung pinakahintay namin mga baddy, mga idol. Sibyo, the Chaco Master. Ito. So, kawawa yung mga niyog ba yun? Napiktukan talaga na sobrang init yung mga saging. Naninilaw na yung mga dahon. Ito yung pinakahintay ng mga tanim-tanim dito. Natanim natin. Yan, mga damo. Naninilaw na. Wala yung mga kalabaw natin. Wala nang masyado silang makain dahil sa init. Namatay yung mga damo. Ayun, yung main canal. Meron namang tubig pero konti lang. Hindi masyadong marami. Ayan o, tingnan nyo yung mga damo. Ayan, nagdilawan na ba di? Yan yung masamang epekto ng sobrang init. Wala nang lubayan yung ating mga hayop. Sana ay magpatuloy ito ba di para hindi tayo mag ano. Ayan, mga dilaw na mga damo, yung mga jimilina na wala ng mga dahon. Hindi itong epekto ng init sa amin ba di? Mga meron ng ulan, so ito talaga yung nakadapis ba di? Ulan. Yun, mga basakan, tuyong-tuyo. Walang nagsiliki yung mga lupa. Yan, mga niyog. Hindi masyadong makaproduce ng tuba. Kasi, yun, sobrang init. So, kung ulan na siya ba di, ay maganda ito sa ating agriculture sectors. So, mabaga, makapal yung, ano, kanang lagom. So, ulan siguro ito ba di, mga ilang days pa siguro. Sana po mga ilang days ay ulan pa to. Kasi may balita dito sa amin ba di na meron daw nalandfall na bagyo. So, baka ito na yon. Pero we hope na ulan lang, hindi hangin. Kasi kapag may kasama hangin yan ba di ay impas tayo din ba di. Langkat ng atop na itong bahay, gino.
Ayan, lakas na yung ulan. Ito talaga yung pinakahintay ng mga tao dito sa amin, buddy. Yung ulan. Mga 5 minutes na lipos. Ayan na. So, ayan.
Minutes na nga eh, 7 minutes.
Tapos. So, ayan mga buddy. Nasa pilar na tayo. So, dito buddy natin na makita yung dam kung saan ay ito yon kumukuha yung supply sa mga tubig galing sa aming mga farmers dito. So, makita natin mamaya. So, yung ulan na to buddy ay kadahilanan ng may bagyo, yung low pressure, bagyong Aghon. So, wala pa namang balita kung anong signal sa atin sa lugar. So, wala pa naman. So, okay lang yan buddy, at least merong ulan, makatikim. So, ayan na yan ah. Yung nakita nyo parang tubig dyan, yun. Yan yung dam. So, idom, idom, idom. Yan o, dam. Yan, nakita nyo. Pahinay lang tayo buddy. Ayun. Marami na ng tubig yung ating dam oh. O, ayan buddy. So, mga susunod na mga bulan siguro, mga June, ay bitaw na lang tubig para makatanim na tayo ng palay. So, ayan, yung dam. Ayun. So, dahil na ulan nito buddy, ay madadagdagan pa yung tubig na yan. So, meron din doon sa kabila, oh, water. Ayan, marami ng tubig. Bagyong Aghon. So, sayang-saya, masaya kami dahil may bagyo. Merong nakatubig na tayo dito buddy. So, yung iba, hindi masaya dahil may bagyo. So, kami ay masaya kasi meron ng tubig. Ayun. Mga kalabaw, oh, mga baka. Cow. Oh, tuwa sila kasi meron na silang makain. So, mamaya buddy, pag-uwi natin, ating i-check yung level ng tubig. So, kanina ay ganun yung level sa dam. Ayan, makikita natin kung magpatuloy pa itong ulan na to, mga isang araw ay yung level ng dam ay makapundo yon, tataas yon. Tsaka, ayan, pwede na siyang mag-release ng tubig sa ano, sa ating mga, sa doon sa amin, at makatanim na tayo ng palay. Ayan yung view sa dam, napakaganda ba de? So kung meron akong drone dito ba de, ay pwede natin itong i-vlog na mag-drone tayo. Ayun.
Oh, malaka, ano na tubig doon, no? Marami na. Yeah, nasa malapit ng masapo yung parang anong tawag dyan, no? May bahay-bahay. Yan. Yan yung may nakaguhit dyan na level ng tubig. Yun. Marami ng level. So, ito yung sa kabila naman. Ito yung office sa NIA. Yan, NIA, Region 7. Sila yung may-ari sa ano, sa tubig dito. Yan, ganda ba eh. So, ito yung view sa ating pilar NIA. Tingnan nyo. May ang tubig. Ayan, ito yung spinning wheel. Yan na ano yung dumadaan yung tubig pag nag-release na. So hindi pa nag-release ng tubig ba kasi hindi pa umabot yung, hindi pa umapaw. Pag ay umapaw na yan ba ay pwede na yang ay papunta yung tubig sa ating palayan. So makapalay na, maka-start na tayo magbungkal ng lupa. So susunod ba next ano bang tawag ng lungsod ay itong Sierra Bullones. Katapos ng Pilar, ito ay Sierra Bullones na. Yan, ito yung Sierra Bullones. Kan langit, Bohol. <laughs> Daguhoy. Ikaw sa post. So ayan mga bade, nasa Sierra Bullones, Bohol na tayo. Yan. The home of Kuan. <laughs> The home of Jilin. <laughs> Jilin, Calamba, Bisas, Kanda, Kamamaling. Ayun. Muwa. Yan o, Sierra Bullones. Ito ang gymnasium la, Emporium. Yan, napakagandang lungsod. Sa Sierra Bullones, meron din silang ano dito ba di, bangko, FCB. Ayan, tsaka meron ding TV. Yan ang kagandahan sa lungsod na to ba di, kasi meron kang libreng TV. Yan o. TV. At tsaka may malaking isatuwa. Ayun, nag-graduate. <laughs> <laughs> Graduate na si ano, si Shimshim School. Pupunta tayo sa Mayana, pade. Yung ano, tawag ito, yung beauty sa Mayana.
Hi na. Hi. Asa magkapadong? Kay la Lola?
Ha, padong Chem? Ubas pa padal de. Kaluha. Ganda na laki. Taxi na to. The land of Mindanao. Bukid mo sa Misamis, ang babot na sa Surigao. Misamis, Anatipan si Sutapan. Davao, Solini, Norte, Cotabato, Lanao, Sulu, Tawi-Tawi. Ay, San Miguel sa Bulyonis, Dagohoy, Bohol.
Unsa si tate? Sing?
Sing, ay, ay, Bohol sa Marlite.
Sing si tate?
Yan, mula na ang Bohol sa Marlite. So, hindi na naklaro yung, ano ba niyo? Tingnan niyo, yung may bundok kasi dyan, na, ano, na hindi siya naklaro kasi malakas yung ulan. Yan yung, ano, kagandahan nito. Ayan, ay, ay, tayo ba di? So, meron tayong mga pasahero pa doon ba di? Mga pahinante atin yung sakay dito sa likod. Pero, may problema na yung konti kasi umulan. Mabasa sila dito sa likod ba di? Yung ating Bongo Raptor ay walang takip yung, ano, yung, singalan eh, likuran. Yan, kanak ko, kahoy ano. Manila is itas. Okay na, mabasa ng kahoy kasara dyan, di lang kalingaw.
Ano ba? Pero?
Ha? Yan mga badi. Why man ini us-us man.
Yung pahinante natin mga buddy. Atin yung sakay sila. Wala pa. Ay, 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 ay. So, malapit na tayo mga buddy. So, hanggang dito ay umulan pa din. So, halos lukop siguro ng tibok Bohol pa din. Ulan. Dito siguro sila.
Nakani sila. Bajabe, rundok na ni sila. Na sila oh. Sila mama. Ang baja, ano sila naman?
Ayan mga buddy. Ating mga pahinante dito. Si Elviro Pisas alias Gwapong Pogi. Yan sila, problema dito kasi may ulan. Yan, marami pa sila doon. Katago pa yung iba. So, ayan mga buddy ha, please keep on watching. So, hello mga guys, mga buddy. Dito tayo ngayon na. Yung kahapon ay yung dam. So, pakita natin ulit. So, kinabukasan na ito, buddy. So, ayan, tignan nyo yung dam, buddy. Ayan, ano din, malaki din yung dinagdag ng tubig sa dam, buddy.
Matay si ma.
Ayun, water, oh, napakarami. So, ngayon, buddy, ay hindi na nagulan. Medyo mainit na din. Pero, dahil lang yun sa bagyong Aghon. Okay na yung buddy, para lang madagdagan ng konti itong ating dam dito, no? At saka makatanim din tayo ng mga, mga palipalay at yung mga garden natin ay hindi mamatay sobrang init. So, okay lang yan, buddy. Isang araw yun umulan. So, maganda na yun. Malaki ng pinagbago sa ating mga tanim doon. Tuwa na sila. So, ayan, buddy, ha, hindi ko na tatapusin ko na aking vlog. So, salamat sa panonood mga buddy. So, ayan, stay safe mga buddy. Keep on watching. So, sa mga buddy ko dyan na apektado sa bagyong Aghon, naglandfall na ngayon. So, kanang stay safe kayo. Mag-ingat palagi. Kasi ito lang yung ating, anong nangyari. Salamat mga buddy. See you in the next video. Bye-bye!
So, yan, dam.